Hi everyone! Magandang araw! Welcome to my succulent garden. Today is Thursday. Yay! Isang araw na lang, Friday na. Binabrush ko lang yung sahig dito para naman luminis-linis. So for today's vlog, ito ang gagawin ko. Magke-create ako ng space. So naghahanap ako ng space dito para mapaglagyan ko ng mga bagong dating na succulents. Naghanap-hanap ako at nakita ko to si Choco Moonstone. May isa akong prinopa na pot and balak kong pag-isahin na lang sila. Kasya naman siya dyan eh. And babrushing ko lang to para luminis naman yung kanyang pot. Ayan, at medyo malinis na yung aking pot. Medyo lang ha. At magsisimula na ako. Ito yung sinasabi ko sa inyong isang pot ng Choco Moonstone ko. Prinopagate ko through cuttings and dyan ko siya ilalagay palibot. At itatabi ko na muna yon kasi bubunutin ko yung mga damo. Ayan, ang dami na naman nila. So may nagsasuggest sa akin na gumamit ako ng toppings, mga marble chips, ganyan. So ako, open naman ako doon. Open naman ako sa suggestion na ganon. Maganda nga yun eh kasi hindi kagad tutubo yung weeds. Eh, number one din problem ko talaga yung weeds dito. Pero ngayon na tag-ulan, baka hindi ko muna magawa yung suggestion na yon na maglagay ako ng marble chips kasi feeling ko mas matagal matuyo ang lupa ngayon tag-ulan. And after naman kasing umulan is umiinit naman at saka mahangin. So natutuyo sila agad. So para sa akin, hindi ko muna magagawa yung malagyan sila ngayon tag-ulan ng marble chips. Mabalik ako sa ginagawa natin. Bale, ito ay binubunot ko and then itutusok ko. Ayan, may leaf propa pa, oh, nakakatuwa. At patapos na rin ako dito sa aking ginagawa. Wala nang laman. <laughs> Ayan nga't napakaganda at napakalush na nito. Multi-stem to nga pala nabili ko kay Ma'am Joyce. At yan nga't nawili pa ako sa pananatili dito sa garden. Naghanap pa ako ng gagawin. Nakita ko tong si Variegated Purple Delight. At yan nga't may mga bisita na naman siya. Tatanggalin ko lang naman ito, saglit lang naman, para naman luminis ang kapaligiran niya. At meron din naman kasi akong ilalagay dito. Pagkatapos ko nga tanggalan ng weeds, ayan naman ang gagawin ko. Babrushin ko yung palibot ng pot para naman luminis. O, diba? Maganda na siya. Presentable na. Ito yung stem na naputol. Bigla na lang siyang naputol. Nakita ko na lang siya na putol na, nalaglag na. At ito yung ulo niyan. Ayan, oh, nakita nyo, may roots na siya. Ang tagal ko din naghintay bago siya magka-roots. At ngayon ay itatanim ko na siya dito rin sa pot na to. Para naman sama-sama yung mga variegated purple delight ko. Gumagawa lang ako ng butas, tinutusok ko yung lupa hanggang magkasya yung stem. And pagkasya na, oh shoot, ganun lang ka-easy, ayos ng konti. And at ito na yung aking bagong linis na pot. Ah, ang ganda-ganda niya, grabe no. Sana magtagal siya sa akin. At hanggang dito na muna ang aking vlog for today. Thank you for watching mula sa aking succulent garden. Ayan, patapos na at umulan na naman. Happy planting, happy gardening sa ating lahat. Until next time, bye!